Arestado ang sarong lalaki makalihis na anin ba anin bako siya lisensyadong badil sa pigkasang search warrant operation kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Masbati City. Alas 4 nin aga ka nakaaging lunes sa sitio Himumuro Patag, Barangay Tugbo, Masbati City. Binisto ang sospek niya si alias Danilo, 45 anyos, negosyante, may agom asin resident di kanasabing lugar. Nako sa residensya kan sospek ang sarong kalibri 45 badil, anong nabasyonin nin bala asin magasin na nakakaag sa sarong itong Nobelba. Sa ating mga suspect ay laging sinasabi nila pagdepensa nila sa kanilang sarili. So yun nga po, eh, kung talagang gusto po natin magkaroon ng armas o kanitong baril sa ating pamamahay, may mga proseso po tayong kailangan sundin at mga dokumentong kailangan kunin para maging legal o legitimate yung pag-aari natin ng isang armas o baril po dito sa ating pamamahay. Dinakop ang sospek ang pinagsararong puwersa kan CIDG Masbate PFU, katuwang ang Masbate CPS, 94th Special Action Companies, 9th Special Action Battalion Masbate, asin Maritime Police Station, sa kusog kan search warrant na inisyo ni Honorable Mary Flor Bigilogarta, Lugarta, Executive Judge kan Regional Trial Court Branch 44 Masbate City, makalis na makumpirma ang impormasyon dapat sa pagkakaiguan ng in indigal na badid kan sospechado kailangan, lisensyado, meron po tayong LTAP at palagi na pong hindi po nagkakaroon, hindi, karoon, hindi nagiging expired at regular po itong naririnyo. Sa presente, nasa kustudiyan na kan CIDG Masbate ang sospek as inahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Uncomprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Fabular.